Muna. Okay lang baga mag-vlog tayo?
Aba,
Ayaw mo mag-vlog? <laughs> Ayan guys, tayo muna maghuhulog. Nakalimutan ko, Martes pala ngayon. Ay, Merkules!
Miyerkules.
Yan, talaga naman.
Kahapon Martes.
Eh. Uy, ang ganda ng yerong ito. Ba't binabasura?
Baka ano,
Ayan oh, ang ganda ng yerong makapal. Ayan guys, tayo maghuhulog muna tayo sa ating mga obligasyon. Sayang tindahan ni ano.
ano,
Makapagtinda kayang kikiam dyan. <laughs> Kaso malabo.
yung fishball.
<laughs>
Hindi, mag-ano ka lang ng isang lamesa. Diyan oh.
Nakain ka ba ng ano? Fishball? Magtinda kaya tayo?
Fishball, kikiam.
Ayan guys, kami nagmi-meeting
Sa malamig, oh.
po kami ng aking dabarkads kung anong dapat gawin. <laughs> Ayan guys, kami maghuhulog kasi naisip ko sayang naman yung ano, yung space ba, no ate? Daanan pa naman, ganda. Maggagawa kami ng ano, luluto kami ng kikiam at fishball, ano te?
Fishball.
Ay nako, ayan. Sana mag-click. <laughs> Jesus, ang problema, kailan uumpisahan? <laughs> Pag may pera na po.
Pag may budget na.
Ayan, ayan, may sasakyan dito, ba tayo masagasaan?
Ayun.
Sana all may four wheels. <laughs> Tayo, kailan kaya tayo magkakaroon ng kuya ate? Now, uy, ang daming tibig-tibig. Alam niyo ba yung puno niya? Ang daming puno, ang daming ano, ang daming bunga. Oh, sarap na may anak ng ganyan, engineer.
Mm.
<laughs> Tapos yung tarpaulin, isasabit mo rin sa daan.
Pasado sa ano.
Ba't kailangan pinatatarpaulin pa, ano?
Ano sila, yung proud sila sa anak nila.
Proud to, ano. <laughs> Nakatapos na. Oo.
Mm.
Ano, nakarami na, te? Ang dami na. <laughs> Ang daming pas. <laughs> Yan guys, ang daming manok. Ayan, shout out sa mga manok. <laughs> Manok!
Manok, kalapati.
Ayan, kalapati, oh.
Nalipad.
<laughs> Hi, Kulot!
Ah, dito pala.
Ba't di ka na uwi?
Dito ba siya nakatira?
Yung lola niya. Ano, nak?
Hmm.
Di ka pumasok? Bakit? Ay, uwi doon kay Papa.
Kaya gising.
Ba't tayo mumuwi? Ayan, guys. Ayan. Tagal ng probinsyang-probinsya, guys. Tingnan mo. Kapaligiran. Oh, ganda-ganda. Ang ganda-ganda daw. <laughs> Oo. Hello po, good morning. <laughs> Nagba-vlog ako, te. Ayan guys, ito ang aming lugar. <laughs> Ayan. Maganda, mausok. <laughs> Uy, may music. Sandali po. Baka tayo makopyright. Ayan. Ah, saan? Hindi, maghuhulog ako, te. Dali. Pasok ka, te. Hello po, good morning.
Sino kasama mo? Sister mo?
Kapitbahay ko?
Ah.
Sister ka.
<laughs>
<laughs> Isa lang sister ko si Vilma.
Nora. Magkano hulog mo? 70?
Oh, dalawa, te.
Tapos kay Mary Grace.
Mary Grace. Pasaan ka, te? Ba't nakasombrero ka?
100. Kaninang madaling araw.
Ah, namili ka, ha?
Nag, ano?
Timothy, ang daming, ano? Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Papaya! <laughs>
Papaya! Ito, naukal na.
Hindi ko masabi. Uy, ah, grabe, ang gaganda
Oh.
Ay, oo nga, ang gaganda, ang lalaki.
eh.
Oo.
Pwede makabili dyan na isa?
Ang dami.
Oo naman.
May tao dyan, te?
Hitik sa bunga, no?
70.
Oo.
Oo, mayroon.
Kaso ang sukli din 40 na lang. Makabili kayong 40.
Oh, Galicia.
Wala yata, ano, te? Walang 40.
Ay, puro papaya.
Ay, mani! Ayan guys, tayo magperma-perma dito.
Puro papaya talaga yung tanim.
Saan dito tayo dito?
Ang dami.
Yan, may check. Oo naman, may bagong saing ah. Nandun sa rice cooker. 6:27. Ay, ayan na sinasinit, ayan na.
Nang magkapera na, tumaya na. <laughs> Ayan guys, tayo magperma para alam nila na naghulog tayo.
Grace, wala pang bariya eh.
Ano, te?
Walang bariya.
Bibili sana akong niyog. Ay, ano?
Nang?
Papaya?
Bumili ko.
Ay, ito kay ate, papalit mo. Papalit nga ate 100. Siguro naman mayroon na yan.
Kunin ko lang tong serial number nung nagsibayan.
Ayan.
Madam, papalit daw.
May aso dito, manay?
Wala ako diyang aso.
Silipin ko lang, ha?
Silipin mo na.
Eh, kanino ako mabakal?
Di yung may-ari dyan.
May 40 pesos ba digding kamat, ano?
Ilang piraso ba na?
Sarusa na! Ay, ito hinog.
Nakatuwa, oh.
Halika ni, ate. Ayan. Hello po, tao po. Ayan guys, tingnan nyo. Ang daming papaya. Oh. Taniman ng papaya ito. Kita nyo guys, ayun oh.
Ay, no, hinog natin. No, oh.
Dami oh.
Ayun, oh, piliin mo yung hinog.
Ah, saan?
Ayun, oh, ayun, oh, to, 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 to.
Ay, iyon. Kakainin na lang.
Oo, lagyan mo lang sa ref yan. Masarap kainin pag malamig. Ay, kaya ito yung maniba.
Saan dito bibili? Wala man tao.
Yun na yung may dilaw na.
Kasi from the ano, maano yan, mamura mura siguro.
Kanila ba yan? Tanim nila?
Tanim, paninda yan.
Ang galing na niya, no?
Sayang, sana nagdala tayo kahit 100. No?
Eh, di kung kulang ay ibalik. Ayun, oh, ang dami bunga, hinog sa puno.
Wala man, te! Teka lang, ate.
Walang tawo.
Anong bibili nyo?
Ano, papaya?
Papayang ano? Hinog, hilaw. Hilaw, hinog.
Hinog at hilaw.
Oh, yan, ang sukli mo. Hinog at hilaw.
Puta, <laughs> saan makarating aray?
Magkano ang pera nyo?
<laughs> 40. Ay, Diyos ko. Pwede naman yata ibalik na lang. Ang kulang ano.
Kasi ini may itlog. Ah.
32.7 na.
Ay.
Oo.
Wala man tao, paano man ako makabili?
Ay, walang problema ako magbenta.
<laughs> Ay, pwede?
Oo.
Hindi nga, kuya.
Oo.
Oh.
Ilang piraso?
Ay, saan makarating tong 40 ko eh?
Tigi-tigi lang yan.
Oo, tigi-tigi isa.
Tig-isa lang.
Hinog at hilaw?
Iabot mo na lang kay ano.
Pwede pala magbakal digdi.
Nagbebenta naman yan.
Ah.
Pitas mo na, boy. Meron dyan hinog, boy.
<laughs> Ayan, ba tayo ano dito? <laughs>
Nakakatuwa.
Nakakatuwa ang lalaki. Ayan, kuya. Ay, ang daming ano ito? Pambakod?
Oo. Magkano yan ng ano, ng tawag nito?
Sa Bicol, sa Ringsing, ano kuya?
Ng sitaw.
Ah, may sitaw ka?
Oo, doon.
Naku, nakakaya naman kay kuya, napagod pa.
Ito wala na ako yan.
Ayan kuya, oh.
Lawak ng
Ay, may damage man.
Alin?
Ayan. Ayan pong hinog.
Oo nga, gawa ng iyan, ano, pwede nang ano eh, pwede na niyong pahinugin.
Oo. Oo. Siguro mura, mura lang yan kasi galing. Ay, yung kuya, oh, hinog na.
Ah? Alin ba ka?
<laughs> Di, yan ang kuya.
Gusto niyong hinog na hinog o gusto niyong pahinugin pa?
Hinog na.
Hinog na mismo.
<laughs> Hindi, saro na sana kuya yung malibalang. Yan. Kung magkano.
Kasi ari,
Ingat kayo kuya. Ayan. Ang bait ni kuya, tamo. Yun ang akyat niya pa ako. Ayan. Ay, ay, ay. Kung alam ko lang, nagdara ko kay kwarta. Ayan. Pag tayo pala ate magugulay.
oh.
Ay, kuya. Ay, <laughs> yan. Yan, nakadali pa tayo. <laughs> Ate, pasuyo nga.
Isa lang?
Ayan. Hindi, ayun pa yung hinog.
Init pa.
Ayun kuya, hinog na. Wala ang ahas dyan. <laughs> Ayan guys, di ba? Oh, taniman pala ito ng ano. Ng
Oh!
tawag dito? Papaya. Uy, may kangkong pa oh.
Ba, gulayin namin yan.
Tanim nyo rin yan kuya?
Saluyot pa, saluyot ba yun?
Labin! Ayun oh.
Ayun.
Ari ang bayad! Babin!
Kuya, pabili! Dahil man ako nadangog.
Kuya!
Baka na bibigay ko.
Yung hinog, kuya. <laughs> Okay lang yung 20? Ay, 40.
Oo, 40 kayo.
Bungog man pala, dahil manadangog.
Nagkaano yan?
<laughs> Ayan, ayan guys, ang daming papaya din eh.
Kahit tulong yan.
Oo. Ito. Ay naku, may damage pala, kuya. Ari, oh, ang daming hinog. Hinog, hilaw. Ayan.
Kain! Kain ay!
Ay, ni Manoy.
Kain!
Ay, may sira man.
Kain na!
Ini. <laughs> Pwedeng saro pa kaining hilaw. Ito maganda man, kuya.
Hining hinog.
Oo.
Maano na kasi ang pa ako.
Ayan nga, nagkahurulog na, Manoy. Ay, nako. Kinain na. Pero pwede pa ng kalahati.
Ay, oo, puta. Ang sarap niyan.
Pwede pang kalahati. Pwede pang kalahati.
Ayos na.
Ay, kuya, pasaro pa.
Ano yun?
Ayan. Abot mo.
Tumadadali na tayo dyan.
Saro sana. Gugulayin ko.
Ay, doon na lang. Doon rin na lang yan sa nakalaylay.
O, sige. Ay, man mong lumaylay. <laughs>
Ha?
Ayan, abot na ganda.
Ay, na lang.
Ayan, pang gulay.
Gulay.
Ang dami palang kangkong din eh.
Aba, oo.
Dapat pigatado mo man, Manoy.
Oh.
Ayan. Pwede na ini, gulayon.
Ayun.
Gagataan. Ayan, kuya, dakula.
Oh.
Ayan, ayan. Marami na akong niyog. <laughs> Ay, niyog. Ano ba ako pamali-mali? <laughs> Ayan, kuya. Ayan, oh. Ayan, guys. Marami na akong nakuhang ano.
Humingi ka kay Mayang pang ano. Pang, oo.
Lalagyan. <laughs> Ate, pahinging supot. <laughs>
Supot, akin pa.
Ayo.
Bibili kasi, walang dala.
Ay kung aram ko sana, di nagdara ako. Ayan oh.
Oh.
Buray ni Apo niya.
Pira yan. Ay, sus, pahingurag pa lang. Mainin darada ko na.
Sira man mga ningin tumanayo. Pero okay na yan.
Ano lang yan, eh.
Ayan guys.
Isa'y nagtao sa imo.
Pabalat lang yan.
Isa'y nagtao.
Si Kuya, si Agumo.
Ay, putang hayop yan.
<laughs> Ay ayaw man magpaano ah.
Patiri ko yan.
Sa diri ni Manoy.
Kita mo marami ako diyang halamanan. <laughs>
Pagtayarin ni natin.
Pantaya yan sa weteng.
Iyo, pag tumama.
Tataya yata. Ano ba ka numero ni Nadel?
Itaya mo na.
Ay, nasa si Nadel.
Wala pa naman.
Kuya, salamat ha.
Wala pa naman sinabi.
<laughs> Ayan, thank you.
Okay.
Mabalos, kuya.
Oo.
Oo. Ayan, ang daming ano.
Pare, kanya rin pera.
Ba, tulungan kita.
Ay, Diyos ko. Mabigat, ate!
Ako na, sige, kaya ko yan.
Ay, <laughs> bigyan na lang itang gulay pag nagulay ako. <laughs> Yung hinog, hati tayo. Ate, salamat!
Hoy, dahil mo na yung pagsabi.
Day na! Day man.
Di man.
Di man. <laughs> Ayan guys, so nakakuha kami ng ano. Mabait man yung gurang doon, ayaw magpabayad eh. Oo.
Pakalibangan lang.
Ay, ang dami naman eh. Naalala.
Ay, hanggang dito pala ito. Oh.
Ay, ang dami.
Buti hindi na nanakaw yung mga tanim namin.
Hanggang doon yan, oh. Ayan. Nako. Ate, mabigat yan. Palitan tayo.
Hindi kaya ko yan
<laughs> Ang bait ng dabarkads ko. Pinagbitbit ako. Ayan. Ay, nako, ayan. Ayan guys, marami pong salamat. Mamaya na lang po ulit. Ayan guys, andito na tayo sa bahay. <laughs> Ayan, ito yung aming nakuha ano. Anong tawag dito? Papaya. Kanina pa ako nito, hindi ko masabi eh. Lagi akong, bakit ako ganun? Namamali-mali na, hindi ko na masabi eh. <laughs> Ayan, ang laki oh. Ayan guys, ang papaya.
Binili mo?
<laughs> Bumili ako kay Ma'am Ben. Ayaw magpabayad kay Kuya, doon sa asawa ni Ate Maya. 40 pesos lang naman yung pera ko. <laughs> Ayan, ang laki. Ate, ingot, bibigyan ko si Ate. Pangalan nito. Yung kasama kong dabarkads ko yan. Bibigyan ko siya. Hatian ko siya. Tapos yung gulay, pagka niluto ko, bibigyan ko na lang siya. O, di ba? Ayan, ang saya-saya. <laughs> Ayan guys. Wala akong kutsilyo. Tati, ingot. Bigay kay ate. Ayan guys. Ayan. Pasensya na guys. Kasi nanonood po ako ng live ni Sir Ruel. Ayan. <laughs> Nagpi-feedback dito. <laughs> Ayan. Hello po. Ayan. Ating hatiin.
Bibigyan natin si ate. Yan. O, di ba? Wow, very yummy. Tapos yung buto, itatanim ko para ako magkaroon ng punla. Ayan. <laughs> Ibigay kay ate. Yan guys, ating ibibigay. Salamat po. Ayan guys, ayan, pasensya na po, nakikinig po sa ako ng live ng kay Sir Will Lipat. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, lalayo-layo tayo. Ayan guys, salamat po. Ayan, nandito na po tayo sa bahay. Ako'y naghulog lang po guys. Ayan. Maraming salamat at thank you doon sa kasama ko kanina. Ayan, si Ate Tere. Ayan, shout out sa iyo. Ayan, marami pong salamat. God bless. Bye.